Ang bembeng yan eh. Kasi naiwan. Ako, nasanay kasi ng lately, sinasama ng mama niya. Tapos ngayon, paalis ang mama niya, grabe siya yung parang nilulundag niya yung mama niya. Kaya sabi ko, dito muna siya, relax, relax muna. Di bale, mamaya, sama no, bebe? Harley, mamaya sama? Sama, babay tayo mamaya, ha? Ha? Sama yun eh, oo, yun. Sama mamaya, Bembe. Gusto mo yung babay, no, bebe? Harley, gusto mo babay? Babay tayo, ha? Babay, babay, no? O, sige, mamaya babay tayo, ha? Sama ka, ha? Alis tayo, ha? Alis tayo nila ni Nagi. Sama ka, no? Babay tayo mamaya, no? Huwag ka nang sad. Gustong gusto niya kasi babay ng bembeng yan, eh. Gusto mo babay, no? <laughs> Talagang grabe yung lundag-lundag niya, eh. Na ano niya, nalulungkot siya na maiiwan siya. O sige, relax, relax muna ang bembeng yan. Oh, sus, love, love ka naman ni Lola. Nandito naman si Lola na baba. Diba? Diba, Harley? Nandito naman si Lola, diba? Kahit naiwan ka, no? Oh, nandito naman si Lola eh. Gustong-gusto mo yung babay-babay eh, no? Babay, babay. Babay, oh. Tingnan mo. Narinig lang niya yung babay, oh. Yan na yan, oh. Na very attentive. Oh, sige. Oh, sus, sino yun? Sino yun? Yan, bababa na si Nagi Nags. <laughs> Love, love, love. Ayan na, ayan na, ayan ang pilyo, ayan ang pilyo, ayan na, ayan na. Ayan na si Pilyo, si Pilyo. <laughs> Pilyo.